Ayan o, mga kaaga no.
Asa na, asa na, asa na, asa na? Ayan ang mga kaaga.
Ayan o.
Ayan oh. Yun! Ay, quality.
Ayan o. Quality.
Quality. Oh, dami salmon oh. Habol-habol ah.
Plaster ah.
Oh. Oh, plaster ang magaling ha. Oh. Ayan na. Ba. Ay! Oh, oh. Yun, magandang umaga mga kaaga. Magandang magandang umaga talaga to. Dahil ayan, may pahabol na pakain si Kuya Joy. Oh yeah. May pahabol na pakain ngayong ano, ngayong ang oras po natin ay ano, 5:37. 5 nga baga? Kuya Gar, anong oras sa'yo? 5? Ah. Parang 5, alas 5 na eh. Mag alas 6. 5 ano po? Ayan, alas 5 ng Oh, 5:43 ng umaga.
5:43 daw.
Ayan, dito pa rin tayo sa ano, sa Pacific. Maliwanag na. At ika ano natin, ika pitong umaga natin dito sa Pacific mga kaaga. Ayan oh. Sakto, may pahabol. Akala ko nagjo-joke-joke lang. Sabi, okay na yun na, okay na yun na. Oh. Kina na nga.
Ibang mag-joke yan ay. Tarantado yan ay.
Lokong puro pala mag-joke-joke to. Ah, kailangan kitang-kita oh, yan oh. Tutuki.
Shoutout muna pare sa kan.
Oh, ngiti muna Kuya Joy, ngiti muna. Yeah, inday.
Inday. Okay, hilig ra ba ito? Nanood sa kan.
Oh, hilig-hilig lang oh.
Hilig na ma nanood sa.
Sabi ko na sa araw, nung Na namamagpag.
Pelikula.
Oh.
Video kami gan. Nasasabayan ng ngiti ay.
Kaya nga. Lagi bagang tawa na yung dalawa din sa unahan. Magluluto ay sige ang tawahan ng dalawa dyan lagi.
Ay, takot kuya, barilis.
So pala na may nagbaon pa ng
<laughs> Ano, pahulak.
Baka malapit ng pasukan ano naman.
Mamaya barilis na yan.
Busgar, ano, pahabol, busgar. Pagka lumagdong na. Malalim pa. Malalim pa kuya, no?
Asan ba?
70? O 20, ayan oh, mga kaaga oh.
Hmm? Nilalaro kong basta-basta kay dako-dako ra ba? Bagsok ay. Babagtok lang.
Ayos.
<laughs> Inday.
Oho. Oho.
Ayan na. Ayan, ipapasa na kay Kuya Jigs. Amberador.
Ayaw ako katawa.
Ng Pradis. Oh yeah. Ayaw daw kakatawa ay.
<laughs> Hello, Gar. <laughs> Shout out, Gar.
Ba, bigsangan mo naman yung aming mga palutang diyan ni Tiyo.
Shout out kasi mga sawa.
Oh, shout out ako. Oh, hi, Gar.
Oh. Oh, ano?
<laughs> Hindi.
Ano? <laughs> Nagkaka-shoutout ano?
Ngayon ko, ano?
Ano, payag ka Kuya Gar. Shoutout mo ang pinakamaganda mong misis.
Nandito si Digo ah.
No. Ano? <laughs>
<laughs> Di pa siya masugot ba? Basta shout out niya yung misis. Ayaw. <laughs> Hadlo. Kasi makita sa isang kon ba, misis? No? <laughs>
Grabe ang kawan mga agaw sa unahan. Ang kawan ng mga isda, indaraw dito. Apong nito.
Tawang hilaw man yan.
Ha?
Yung mga tawang baril, hilaw.
<laughs>
<laughs>
Hilaw, Gar?
Ha?
Hilaw?
Ilaw.
Ayaw.
Ano pain mo nung kay Joy? Pusit? Ayan, sakto yan, oh. Sana kainan na yung ating mga palutang dyan ni Tiyo. Dalawang palutang nakahulog. <clears throat> Yung sakto maliwanag ay, ah, nagbunot na oh. Nagbunot na si ano, si Pugitoy oh.
Bunot na.
Malayo-layo sa atin. Abot pa kaya dito ang mga dala-dala niyang isda?
Nunungsong yan.
Yun oh, lagdong na mga kaaga. Wow. Wow, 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 wow! Ah, nasa na? Yun.
Basta, Joy. Pwede pa na mo dagon.
Kunti na lang. Kuya Gar, ikaw nang bahala dyan sa ano, sa ganso at saka pamalo ha. Kukuhaan ko na to ng magandang maganda. Yung kitang-kita ang bida. Ayan. <clears throat> Uy, aba.
Ang tambuya.
Nasaan ang buya? Ay, ba ito? Malapit.
Hindi. Sige.
Hindi.
Hindi, malayo man. Ito yung ano na, ilagdong na ito ay. Ilan di pa pa yan?
Luay na ito, luay.
Haluay na.
Isda na oh.
Ayun na eh. Aba, may, ayun na, may panusok na eh. Nasaan na? Nasaan na isda?
Ikot nga doon ay.
Dito sa kabila. Hindi, yan na yung ano ay, yun ang pinay.
Eh, ano yun? Ipak na kuya.
Hindi pinay ito ay, mababaw na.
Ha?
Eh, luay na, luay na. Wala na, dito na.
Pinay ito, ilan di pa na lang ito.
Ah, isda na oh.
<clears throat> Asa na?
Sino no?
Ayun, yun, sa ilalim oh.
May pamukpok na riyan?
Kita ko na, kita ko na.
Yun, na yung mga.
Yung mga mahiwagang pamalo.
Ayan o, mga kaaga no.
Asa na, asa na, asa na, asa na.
Ayan o.
Ayan ang mga kaaga.
Oh. Ayan o.
Ayan oh. Yun!
Ayan o.
Ay, quality.
Yan o. Quality.
Quality.
Wow, ang salmon mo.
Oh, dami salmon oh. Habol-habol ah.
Lastar ha.
Oh.
Eh.
Oh, plaster na magaling ah. Oh.
Uy.
Ayan na. Ba. Ay!
Wala, wala. Ayaw, patakbo yun.
Oh, oh.
Ay, ayan ba kuya, kay papunta yata doon.
Hindi.
Hindi, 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 hindi.
Hindi, ayan, tumirik lang, tumirik.
Hindi.
Wait lang.
<clears throat> Saka ano lang oh, pin pa lang pin. Highlights.
Hi.
Nambasa, nambasa ang tuna.
Ang basa lang.
Babanlawan daw, babanlawan.
Hindi pa daw ako naligo ay.
Ah.
Amoy ng bunganga ng sanggol.
<laughs>
Oh? Hindi, naghagwas lang na kuwan.
Kaya galingan mo ng ganso kay Gar ah.
Baka dito kami sa kwan.
Doon sa wag sa ano ah, sa wag papapaknit ah.
Ano na mersa. Oh. Mataas masyado diyan ay.
Oo nga. Ayan, nakalalim ulit mga kaga yung ano, yung isda.
Atras daw doon.
<clears throat>
Yan. Taas na, lutang na tayo.
Yun. Yun oh, yun nakita na ulit oh. Maputi-puti na ulit oh. Puti-puti. Sama na baby.
Lalaylat araw naman ay.
Ay, hindi ko mabaho.
Yan ang mga aga, ilang ikot na lang to. Ayan eh.
Natayo pa.
Natindig pa, habol-habol ng mga ano ay, maliliit ay. Baka natatakot.
Okay.
Uy.
Eh.
Kasi nakatakot yan.
Kaya, wala. Okay na.
Hop, ano, lagdong. <clears throat> Yan, nakarating ulit sa sibol.
Okay na.
Nabot ulit ang swivel mga aga. Ah, pero malayo-layo.
Ano, tawas? May tawas pa kayo?
Abot ba ito sa buya? Hindi naman. Hindi naman siguro. Ayan ulit yung pin ay.
Eh.
Ah, ilang ikot ng mga kaga, makakarating na ulit sa pin.
Mga alalay-alalay lang para araw naman.
Basta sureball, aba. Ba't nananakbo dito si Pugitoy?
Tatali. Ay, siya pumunta sa buya niya.
Ayan, anong plano mga ay, tatali ito. Naka ano ay, nakaabang
Joy, huwag mong sagutin, Joy.
<clears throat> baka tumakbo. Ah, malapad din pala yan oh. Kala natin maliit lang. Malapad pala yung tinagalog na yan.
Kuya, isang ganso ko.
Sige, sa
Ano,
Kita tayo niya, nagbibira.
galit lang palang bangka yan.
Ah, malapad ba daya tipag nakaharapan eh po?
Tagalibong yan ay. Libong-libong dun.
Ano to? Pangalan nito? Kilit? Kilit 4? Ay, ang tiyo kuwan. Dami na!
Akala ko yung kuya ko ah.
Kargara.
Bungliw nga, oh.
Si tao.
Si Pisa tao nga.
Oo.
Ah.
Isa, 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 isa. Ano? Yan na.
Yan na, yan na. Oh. Ay, quality oh. Ganda. Yan mga agaw. Up. Up ya. Up ya. Up ya, money popcorn.
Tanggalin na.
Yan, thank you mga.
Oh.
Ayun, salamat po. Ayan mga agaw. Quality oh.
Woo! Ayos. Dito na lang, dito, dito.
Wee! Tagumpay, baby. Ang laki oh. Malaki-laki din. Ayan mga agaw. Si Pisa tao kayo, tiyo?
Pasok, pasok, pasok.
Hindi ko na itsurahan. Kaya pala nasigaw ay. Malaki din pala ang bangka ni Pisang Tao. Kilit. Ano ba ang pangalan nak na yun? Ayan mga aga, okay na po. Nakakita yung tuna. Ayan.
Talaga ko yung pisnit ng ano ah.
Maghuhulog na lang, pahabol. Ayan.
Walang kismit na ibad ng
Ayan, naghulog na si yung papahabol.
Hindi na sila eh.
Sana kainan ulit agad. Ayan mga aga, pinagbigyan tayo. Ito po yung pang 10 nating tuna sa ating pagpalaot ngayon. Ayan, hanggang dito lang muna mga aga. Abang-abangan natin kapag may kumain po ulit dyan sa mga hinulog nila. Ayan, maraming salamat po. Ayan, thank you Lord.